Handle ba tayo ng mga security personnel, ng mga officer na may edad pa sa atin? Or ibig sabihin, nasa 50 plus na, 40 plus, tapos yun, ikaw na officer is nasa 26 pa lang or 30s. May mga ganun eh, na-encounter natin yan. Nasa, kumbaga, ahead sa atin, despite tayo yung sinusunod nila. I mean, hindi naman yung pakinggan na para tayo sinusunod. Tayo yung nagkukuman. Talagang ganun. In reality, sila yung sumusunod sa atin despite nasa mas may edad sa atin sila. So, minsan talagang mahirap ipatupad eh. Kumbaga, nandun yung may ano, may pag-aalinlangan. Paano natin i-handle yung ganung sitwasyon? Ito karamihan yung mga tanong din sa akin. Siyempre, lalo kung lumaki ka talaga sa, hindi man sa lumaki, kumbaga alam mo yung standard kung paano yung paggalang sa may edad. Sabi natin matanda, kasi pag sinabing matanda parang ang pangit pakinggan. Hindi po eh. Alam niyo ba ang pagkakaroon ng edad or pagkakaroon ng pagiging, kumbaga, nadagdagan na ng edad mo, tumanda ka, it is a trophy. Di ba natin alam na isa itong tagumpay kasi puno tayo ng biyaya na umaabot tayo sa ganyan. Sabi nga, pag umabot ka ng 50, parang plus 10 na yan sa panahon ngayon. Dapat ipinagdidiwang talaga yan. Nararamdaman na sobrang sarap umabot ako sa edad na to. Kaya alisin natin muna yung mentalidad na gano'n. Lalo't kung nasa edad na, kasi may mga ganyan ako handle na, although kaidaran ko lang, minsan dati may edad pa. Dapat pagka nag-guard mounting tayo na pagsasabihan, siyempre, ilalagay din natin sa lugar. Pangit naman yung kahit sabi mo office kasi sigawan mo yung nakakaedad. Kung yung mga bata medyo may, excuse me, may chance na sigawan natin, mabulyawan, kung minsan hindi natin nakokontrol. Pero pag nasa edad na, medyo teka lang, di ba parang kasi ang ano nun eh, kumbaga alisin muna natin yung pagiging officer eh. Bilang talaga sa matanda yung paggalang dapat na ando. Lalo tayo mga Pilipino, di ba? So gagawin lang po natin dyan para ma-handle natin ng maayos. Sasabihan natin sila, hindi naman pwedeng sigawan eh, kahit mga bata, kumbaga makikita nila kahit bata, paano kanila sundin, paano kanila irespeto. So syempre, sa guard mounting, sabihin lang natin, laging meron tayong advice na sa trabaho natin, hindi dapat kasi syempre pag yung balat sibuyas, yung matampuhin, kasi mga ganyan din eh. Minsan, pag sinabihan mo sa guard mounting, minsan din sasagot siya sa radyo, pag sabi mo maingay, di ba? Mga ganyan. So, handle lang natin maayos. So, basta sabihin natin sa guard mounting na dapat ganito tayo, kahit tayo na andun na sa mga edad na, diretsa na na. Ako, nasa hindi pa ganun, kung ala ko sa edad pa na kumbaga mas ahead kayo sa akin, alam ko marami na kayong experience, pero sa trabaho natin, ako yung inatasan na officer, ako yung magkukuman sa inyo. Ang gusto ko lang is mapatupad ng maayos yung trabaho at in return, matrabaho natin mas kung hindi natin alam, magtanong kayo. Dapat na andun pa din yung respeto sa bawat isa, kay bata, lalo na pag nasa edad na. Kasi siyempre, parang tatay mo na yan, tapos sisigawan mo pa, di ba parang nakakaano yun eh. Kasi yung Nung ako naman yung magka-handle pa rin na mas may edad pa talaga sa akin, nung mga year 2010, 2013, mga ganyan, officer na ako, mga handle ko talaga may edad, hindi ko pwede ano, kumbaga, gawin natin kaibigan sila, parang magulang natin na you have to respect. Diba? So, ganun. Yung paano natin sila sabihan, hindi naman common officer kasi sisigawan mo, kumbaga makabulyaw ka, wagas na wagas, hindi ganun. Kailangan maramdaman nila na ikaw officer nila, pinapahalagahan ka nila, in return, nire-respeto din natin sila. Dapat ganun naman eh, both dapat. Ngayon, yun nga, pag sa formation, syempre, kailangan kung ano yung SOP, SOP. Pagsasabihan natin ng maayos. Di ba? Pwede sabihin, oh, nagkamali ka. So, dapat ganito yung gagawin natin. Hindi dapat ganyan. Kailangan, ito dapat, kung may tanong kayo, so ganito, ganyan. Yung maayos nating ibibigay sa kanila, yung paano natin i-correct na hindi sila rin na-open. Siyempre, yung mga ganyan, medyo, ano na yan eh, yung talagang ganun eh, maano natin yan na iba na yung mga pananaw nila sa buhay eh. Di ba? Kumbaga, lalo kung may mataas yung ego, dapat doon pala sa guard mounting, sinasabihan na sila na hindi naman natin pinipinpoint. Tulad niya, papasabihin natin na kailangan sa trabaho natin, hindi dapat tayo lagi matampuhin, may pagsasabihan tayo kasi hindi ito para kayo dito pahiya or what. Kumbaga, inihahanda namin kayo. Kasi ang mga pumapasok sa atin, iba-iba ang attitude niyan. Paano kung masyado kayong matampuhin, masyado kayong balat sibuyas, yung mga tenant na pumasok, masigawan tayo, ma-PI tayo, marami pong ganyan eh. So, hindi ka handa sa mga ganon, di, baka mamaya kung ano yung magawa mo doon sa client natin, sa customer natin, di ba? Hindi po pwede yun. Kasi we are security, we are professional, so dapat na i-handle natin na maayos. Kaya doon pa lang, i-groom na natin sila. Bibigyan natin ng karampatang pagbibigay sa kanila ng, paano ba, yung parang inihahanda natin sila. Laging piniprepare natin ano man sa mangyari. Kasi doon sa guard mounting, doon mo sasabihin lahat eh, na pwedeng ito yung mangyari sa inyo. Kaya dito pag napagsabihan kayo na hindi naman kayo dinidirekta, kung direkta man na alam natin, pero kung direkta man sasabihan, ilalagay din natin sa tama. O ito naman, may edad. O, ikaw ganito, ano ba, ikaw Juan de la Cruz, kayo ang nagkamali. Yung word na kayo, ano yun eh, word na paggalang eh. Hindi naman sabihin, di ba, sa talaga yung kayo marami. Hindi, paggalang yun eh. Di ba? Kayo po, hindi sabi ikaw, di ba parang hindi maganda eh. Diba? Kayo na nagkamali, so intindihin natin dapat ganito yung gagawin sa susunod, hindi dapat ganito. May mga problema, ito. So, tapos makiano tayo sa kanila, hindi yung bonding eh, yung lagi nating itatouch sila kung time na kailangan nila ng tulong, lagi ka nandun, ano yung problema, kahit naman hindi, excuse me, hindi hinihingi tulong mo, lapit ka sa kanila, tanungin mo ano yung pwedeng maitulong, ano yung problema dyan, ano yung hindi naiintindihan. Ganun, so para sila hindi nahihiya. At pag napagsabihan, medyo nang maayos natin sinabi, hindi rin sila ma-open. Mararamdaman nila yung andun yung pagpapahalaga, andun yung naiintindihan nila, kung minsan nakakalimot yan, laging i-advise lang tayo yun. Pagbibigay lagi tayo ng advice sa kanila. Kasi ganun talaga eh, dapat maramdaman nila. Sabihin lang natin, siyempre, tulad tayo, nagkakaedad na, sa iba, Ang hirap nang mag-apply. So pag nandito, pag-ingatan na natin kung ano kailangan na pong itulong sa inyo, andito ako, huwag kayo mahiyang lumapit, magtanong sa akin, tuturuan ko kayo. Dapat ganun ang officer kasi mga officer na iba, pagka-officer na kahit bata pa, iba sila. Kung magsalita, kahit sabi mong mas bata sa iyo yan, hindi ganun dapat. Dapat mararamdaman nila nagagalit ka na sabi mo dahil galit ka na ando sa tama. Hindi yung nagalit ka, sinigawan mo, pinahiya mo sa karamihan ng tao. Huwag. Kailangan maramdaman mo din bilang officer na tao yan, naging katulad ka din nila. Diba? So dapat maramdaman natin. Dapat kung ayaw mong gawin nga, alam mo yan, golden rules lagi. Kung ayaw mong gawin sa sarili mo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Ngayon, kung talagang nagagalit ka talaga, talagang kailangan pagsabihan mo, dalhin mo sa office, doon mo pagsabihan. Ganun po, ilagay lagi sa lugar. Sigurado, kahit may masarap pang kasama yung nasa edad na eh. Lalo kung talagang may ano na yan, may goal na sa buhay, napatapos yung mga anak. Naku po, talaga makikita mo dyan, napakadaling pasunurin, tsaka magiging katuwang mo sila. So yun ang pinakamaganda. Siyempre, nasa edad na sila, pag nagsalita sa mga bata yan, alam nila kasi full of experience na eh. So pwede mo silang gamitin na katulad nito, nila ganito, tumagal sa pagiging gwardiya, ito na sila. Tapos natanong ko sila, tapos yung mga anak, yung mga nagpunta ng ganito. So magiging lead by example sila. So mararamdaman nila na ganun pala kahalaga. So yun ang importante, makita ng tao natin kay bata, kay may edad, lalo yung mga edad, na sila hindi sa ganun, kumbaga napakahalaga nila sa area of responsibility natin.